Do you understand that, ha?
Mommy, I did me the face.
Anong sabi?
This one.
Anong sabi?
Dito.
Oh, bakit pinalo mo rin? Ano? Ano? Oh, ikaw, Tampoy, ikaw, ano? Oh, anong nangyari? Anong ginawa sa'yo ni ate? Ginanyan ka niya. Oh, ate, why are you happy about it? Popoy is crying now.
Away ako.
Inaway mo daw si ate? Tampoy? Sabihin mo, sorry, ate. Mag-sorry ka.
Hindi, hindi kita babati.
Hindi ka na raw batiin ni ate. Ate, mag-sorry ka na kay Tampoy. Kawawa naman siya, umiiyak siya. O, hindi mo siya mahal? Yakapin mo na siya. Pinit, are you like that? Is that a good way of of loving Tampoy? Of course not. Pinit, dali na, halika na.